Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Malapit na po ang concert slash fashion event ngayong October 26. Handog sa inyo ng The King of P-Pop, SB19 at ang fashion designer na si Francis Libiran. Pero ito ang pinaka the best na highlight. May mga Vietnamese fans o casuals o A'TIN ang bumiyahe galing Vietnam papuntang Pilipinas para manood ng FastZone. Collaboration ng fashion designer na si Francis Libiran at nag-iisang The King of P-Pop, SB19 at ibang guest na Filipino artist. Nakaka-proud din dahil marami ng international fans mula Asia, mula ibang Asian country na kung saan bumiyahe pa talaga ngayong araw papuntang Pilipinas.